Magandang sikat ng araw sa lahat. Wow! Napakaganda po na to. Kambal na hiyas ng ahas o kung tawagin nila ay trabungko. Ang trabungko po o hiyas ng ahas ay hindi lamang po ito yung iniluluwa ng ahas. Maraming klase o uri ng ahas ang maaaring magkaloob ng ganito o maglimlim. Kung sa kanilang mga pugad, kung tawagin, o lungga, kasi tawag din doon ay pugad eh, sa mga lungga, pugad ng ahas or yung maraming ahas na nakatira sa isang lungga. Ayan ang gabay, oh, nagpapakita. Wow! Uy, nagbabago yung kanyang kulay. Kaya hindi po iisa lamang ang trabungko o hiyas ng ahas at hindi po lahat ay lumiliwanag. Ang pagliwanag na tinatawag nila, yan no yung tinatawag na aura na mga elemento ang nakakakita o ang mga taong may kakaibang kakayanan. Katulad po na yan, walang filter po yung aking ginagamit na pambidyo. Pero siya po yung kusa pong nagpapabago-bago ng kulay. Yun po yun. Nasa dilim, ang nakakakita ay ang mga masasamang elemento ng taglay na liwanag na to na siyang tatalo o magtataboy sa kanila. O yan, ibaba natin para di sabihin ano. So yan po yun. Kambal, napakaganda, di po ba? Hindi naman saging lang ang may kambal eh. Maraming klase ang kambal. Tao, hayop, at iba't ibang uri pa ng mga buto, prutas, o ayan, mga mutya. Yan. Siyempre, para sa mga naniniwala lamang sa larangan ng espiritual, ang bagay na ito ay magkakaroon ng malakas na bisa. Pero siyempre, sa mga basher, hello! Yan. Hello sa inyo. Siyempre, sa mga hindi naniniwala, hindi paniniwalaan niya na magkakaroon ng bisa o magbibigay ng anumang taglay na kakayanan sa sinumang magtatangan. Kaya, sa mga naniniwala o may paniniwala, yan po, gagana ang bisa at magbibigay ng iba't ibang kakayanan o kakaibang swerte sa buhay ng taong magtatangan na to. Yan po. Meron po yung mga gabay sa loob at yan po ay pagka tinlawan ng liwanag ay transparent. Yan po. Ayan.
Ang ganda niyan. Nagiging kristal na po yung loob niya. Merong kristal na po yan. Ayan, ayan, ang crystallize na po yun. Kasi sa tagal na panahon po yung nakatago sa mga lungga ng mga ahas, nakabaon sa lupa, mababad sa tubig, matuyo ang lupa, magiging kristal na po iyan sa tagal-tagal ng panahon. Ayan yung gabay, oh. O, syempre, sa mga may third eye, kung tawagin, at malawak ang kanilang mga imahinasyon, marami po kayong makikita dyan na iba't ibang uri ng gabay. At syempre, yan ay binibinyagan po ng isang katulad ko. Ako po kasi ay isang inborn healer. Ayan po, kaya po ang mga gamit ko po ay akin pong binibinyagan, dinadasalan at pinababasbasan sa aking mga gabay. Nakita nyo naman po, nagpupunta kami ng mga dagat, umaakyat ako ng mga bundok, pumapasok sa mga kuweba para manalangin, para magkaroon ng bisa at lakas ang bawat gamit na mayroon ako upang ang sino mang magtatangan na to ay masatisfied dahil buhay talaga ang gamit. So yan guys, share ko lang po sa inyo ang aking alaga. God bless you all! Ingat po parati!